Dahil nagsulat ng ganito itong gumawa ng pre-operation report at surveillance report, pinatotohanan po niya na siya nga ang responsable dito sa dokumento ito. Ibig sabihin, totoo ang mga dokumento na noong twenty twelve eh nagkaroon talaga ng ebidensya ang P D E A sa pamamagitan ng, ng isang confidential informant na gumagamit ng pulburon ang, da, ang ating presidenteng B B M sa isang high-end condominium sa Makati. Ito ay kinorroborate ni Presidente Duterte nang sinabi niya sa Davao na nakakita siya ng ebidensya galing sa P D E A na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente. Ngayong pinatotohanan na po ng ahente na gumawa ng uh, pre-operation report at yung surveillance report ang mga dokumentong yan, kinakailangan sumagot na si Presidente. Dahil pag hindi siya sumagot, yan po ay pag-amin na sa mga nilalaman ng mga dokumentong yon. Mukhang pinatotohanan na ang P D E A leaks. Paano na yan? Well, balikan po natin. No? Tatlong dokumento po ang lumabas kay Maharlika. Isang pre-operations report at saka isang surveillance report. Now, bagamat ito po ay um, tinakban kung sinong pumirma, ang sabi natin, mapapatutuhan, mapapatotohanan yung mga dokumentong yan dahil hindi naman sila electronic documents sa pamamagitan lamang ng orihinal at saka yung um, confirmation ng taong nakaligda na siya nga ang lumagda dyan. Okay, so yung sinasabi ng P D E A na wala sa computer, baliwala yan kasi hindi naman siya electronic document. Siya ay isang ordinaryong papel na ang uh, proseso ng pagpapatotohanan limitado sa orihinal at saka yung uh, pagpapatunay ng nakalagna, lagda, na lagda nga niya yung uh, nasa papel. E mukhang pinatotohanan na po nung taong nakalagda sa papeles ang mga dokumentong iyan. Paano po? Kasi po nagkaroon ng two-page letter. Ito po yung two-page letter na ilinabas din ni Maharlika. Ano ba ang nakalagda rito? Nako, tignan nyo itong second paragraph. Ito po, in-expand namin ang second paragraph. Tungkol dun sa mga classified information, tungkol sa mga dokumento ng political blogger na um, tumutukoy kay Maricel Soriano at politician Bongbong Marcos and others, eh alam ng lahat sa ating ahensya na ako po nung panahon na yon ang personal na nag-interview sa confidential informant noong March tenth, twenty twelve at the I I S office in front of some I I S personnel who were present at the time. And the said interview was reduced to a sworn statement. The following day, upon uh, taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and authority to operate for possible casing and surveillance, a process under the P- P D E A Manual of Operations. So sinasabi po, nung nakapirma doon sa mga dokumento, yung pre-ops report at saka yung uh, um, ano pa ito isa, yung, uh, yung surveillance report, na siya daw ang nag-interview sa confidential informant.
At sa bisa ng kanyang interview sa confidential informant, ginawa niya yung dalawang dokumento na ilinabas ni Maharlika. Ibig sabihin, pinaninindigan niya na siya nga ang gumawa ng mga dokumento ni Maharlika. Ano ibig sabihin niyan? Pinatotohanan po niya yung kanyang dalawang dokumento na nailalabas na ni Maharlika. Yung pre-operation report at saka yung surveillance report. Dito sa pangatlong uh, uh, paragraph, bagamat hindi na po natin na-expand yan, ang uh, sinabi niya dyan, yung pangatlong paragraph ay um, bagamat nagawa na yung, yung pre-operation report at saka yung surveillance report, eh may pumigil nga doon sa pag-actual uh, lusob, no, doon sa um, condominium na high-end sa Makati. At uh, pinangalanan niya kung sino yung uh, um, mataas na opisyalis ng P D E A. Apparently, isang mataas na opisyalis ng P D E A ang pumigil doon sa pag-undertake ng actual operation. So ano po ibig sabihin nito? Mukhang dahil nagsulat ng ganito itong gumawa ng pre-operation report at surveillance report, pinatotohanan po niya na siya nga ang responsable dito sa dokumento ito. Ibig sabihin, totoo ang mga dokumento na noong twenty twelve eh nagkaroon talaga ng ebidensya ang P D E A sa pamamagitan ng, ng isang confidential informant na gumagamit ng pulburon ang, da, ang ating presidenteng B B M sa isang high-end condominium sa Makati. Ito ay kinorroborate ni Presidente Duterte nang sinabi niya sa Davao na nakakita siya ng ebidensya galing sa P D E A na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente. Ngayong pinatotohanan na po ng ahente na gumawa ng uh, pre-operation report at yung surveillance report ang mga dokumentong yan, kinakailangan sumagot na si Presidente. Dahil pag hindi siya sumagot, yan po ay pag-amin na sa mga nilalaman ng mga dokumentong yon.